Ayan.
Ayan.
Ang ating WordOfTheNorte ay paano?
Paano? Paano magmahal?
Paano nga bang mahal?
<laughs> Ayan.
<laughs> Ayan, si in Ibaloy, in ina ano?
Ina no. Ina no.
Ina no.
Oo.
In Iloco, kasatno. In Kankanaey, kas ano.
Kas ano? Kas ano?
Ayan. Sa Kapampangan,
Mankakano. Makakan... Makanano.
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 Oo.
And Pangasinan, pan, ano?
Panunto.
Panunto.
Panonto.
Panunto? Panunto.
Panonto.
Ayan.
Ayun. Ang hirap.
Um, gamitin mo yung uh, Iloco ng paano, ma'am, in a sentence.
Hmm. Kasatno nga tibiyag ko no awan. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Parang may pinagugutan ka doon. So, ayan, Miss Ren, alam mo na kung bakit para tuliro at nonchalant ang ating <laughs> Miss Vanessa ngayong umaga kasi, uh, ano meaning nun?
Hindi, oo. Ah, ha, auntie, kon. Gamin.
<laughs>
<laughs> Ngamin kastoy di ay <laughs> hindi.
Hindi kami nagkakaintindihan mga ka-M B, oo.
Oo pala, hindi ka pala, pwede ka palang ibenta dito sa Baguio, no?
<laughs> Yung ahaan.
Oo. Pagkakasatno, yun yung ginamit natin, yung ginawa nating sentence. Kasat, kasatno ti biyag ko no awan ka.
Ah, parang paano ka pag wala?
Paano?
Ano? Ay, paano ako?
Paano ang buhay ko kung wala ka? Oh, ayun yun.
Ah, at least, oh, may bago na ako. Pa- may bago na ako nalaman.
Mm-mm.
Paano ulit yun?
Kasatno nga ti biyag ko no awan ka. Oo.
Kasatno ngay tibiyag ko no awan ka.
Ti biyag ko no awan ka.
O, wala, ganun, single.
Hmm, kastilat na.
Kastuleta.
<laughs> Kastilat na.
<laughs> Kasi, nakakainis.
Ayun.
Bakit kasi yun yung inano mo?
<laughs>
Ayan nga mga ka-M B, isang uh, word na naman ang ating natutunan ngayong umaga.